Bakit may mga babaeng ayaw sumubo ng tea? Yan ang tinatanong sa atin ni Bob's Babe. Pag-usapan natin yan. Kung interesado ka malaman, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So bakit nga ba may mga babaeng ayaw susubo ng tea? Unang-una, baka hindi nila kaya yung pakiramdam na parang maduduwal ka kapag ka may subo-subo kang malaki sa loob ng bunganga nila. Pangalawa, baka may amoy, baka nababahuan sila at nahihiya lang silang sabihin sa'yo ng harapan kung ano yung naaamoy nila doon. Kaya kusa kang maghuhugas. Kung gusto mong sinusubo ka ng iyong kapares, dapat kusa kang naghuhugas. Dapat pag hinawakan mo yan ay wala kang naaamoy na kahit ano. Pangatlo, baka naman kasi eh, sinusubsob mo. Kaya kung ikaw yung lalaki na nagsusubsob ng ulo o kaya hawak na hawak mo yung uh, kanyang buhok tapos ikaw na yung uh, nagmamaneho uh, ng kanyang ulo, kahit ako kapag ka sinusubo ko yung tea, ayaw ko nang hinahawakan yung aking ulo kasi gusto ko ako yung nagmamaneho ng aking bibig. Kasi kapag ka halimbawang hinahawakan yung ulo ko, masakit. Masakit yung, uh, yung paghugot at baon doon sa lalamunan. Kasi mas maganda talagang ikaw mismo, sarili mo mismo, yung naga tataas baba doon sa tea kesa doon sa hinahawakan kasi nasa bunutan ka. Ayaw ko din ng ganun. So baka ganun yung iyong kapares. Kaya dapat kung halimbawang gusto mo lagi kang kinakain, dapat mapagpaubaya ka. Dapat hinahayaan mo siya kung ano ang gusto niyang gawin doon sa iyong tea. At kapag ka halimbawa ang isang babae ay hindi talaga sanay sa may isinusubo, yung hindi siya marunong. Kapag ang isang babae ay hindi marunong, hindi niya alam kung anong gagawin, ikaw na lang ang magsabi sa kanya kung paano gagawin. Yung hahawakan mo lang siya ng magaan. Yung magaan lang yung kamay mo, hindi yung parang gigil na gigil ka na parang isinusubsob mo ng todo doon sa timo, yung bunganga, kasi masakit yon para sa isang babae. Sana nasagot ko na tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.